Teka lang, teka lang, mamaya na yan. Lagi mo bang linya yon, inaanak? Kung oo, malamang isa kang procrastinator at yan ang isa sa mga pinaka-common na dahilan kung bakit hindi ka pa rin umaasenso. Alam mo naman palang may kailangan ka pang gawin eh. Ba't inuuna mo pang mag-Netflix, maglaro, or mag-scroll sa TikTok? Harmless naman kasi. I don't think so, inaanak. Hindi mo lang napapansin pero unti-unti niyang kinakain ang oras, energy, at ang potential mo. Kapag masyado ka nasanay sa mga mamaya na, nasasanay ka rin na maging average. Lagi kang naghahabol, lagi kang stressed. Hindi mo na ibibigay ang best mo dahil lahat ng output mo, produkto ng cramming. Yung mga umaangat, ginagawa nila yung mga importanteng bagay ngayon. Ikaw, bukas na lang siguro. Ang problema sa gantong ugali is kapag naging habit mo na siya, napakahirap na niyang baguhin. You might not realize it now, but a few months or even a few years from now, tsaka ka maglo-look back and doon mo lang maiisip na parang wala pa lang nangyari sa buhay ko. The only way to beat procrastination is to start now. It's never too late. Yes, pwedeng may nawala ng oras, pero bakit dadagdagan mo pa, di ba? Better late than never. Kaya simulan mo na ngayon, inaanak.